Ayan. So, hello sa ating mga kasibol. So, ang topic natin ngayon, i-explain natin itong ating hawak na bote. So, ito ang Bote Natura. So, atin ito ngayong inirelease or ibinebenta. So, doon sa mga kusang nag-avail or kusang nag-direct na bumili ng ating Bote Natura or ang gayuma natin, ito kasi siya, explain ko lang muna na maayos ang ating services na ibinibigay about sa gayuma. Kailangan talaga muna mag proceed. Unang-una, ang unang step or ang unang requirements is yung consultation or yung spiritual diagnosis. So sa ating spiritual diagnosis or sa ating consultation, doon natin malalaman kung anong klaseng uri ng gayuma ang ibibigay sa iyo. Yun. Kung anong klase, para saan ba, pang-open ba ng door or pang-enhance or pang-boost ng love or pang-pakalma doon sa negative na emotions ng paggagamitan o ng gagamit. So, doon pumapasok ang ating consultation. So, pwedeng maibigay or mai-recommend ang Bote Natura or ibang gamit or ibang type ng ating gayuma. So, ito din yung kahalagahan kung bakit kailangan muna natin i-diagnose para malaman natin yung pinakang root ng problem at kung ano yung mga best way na pwede mong gawin, kung kailangan ba ng ritual or kailangan ba ng ibang klase na applications. So, doon sa mga kusang nag-avail nito, so expect natin na kung mayroon kayong tina-target, eh hindi siya kagad-agad makukuha or hindi siya agad-agad magmamanifest. So, kung bibili ka nito tapos ang intention mo ay magpabalik <clears throat> ng isang tao, so huwag kang mag-expect na isang click or isang gamitan ay babalik agad siya. Kasi hindi ka rin nagdaan sa spiritual diagnosis or walang consultations. So, ang paggamit ng Bote Natura, unang-una is one specific intention. So, one at a time. So, ibig sabihin, kapag ka nagkaroon ka nito at nilagyan mo ito ng langis or ng perfume, so, unang application mo, ano ang pinakang specific na desire mo? Or bago ka mag-apply, ano ang specific na intention mo? So, kunyari, halimbawa ito ha, Unang apply ko, kailangan ma-close ko yung business deal. So, doon ka muna mag-focus. So, huwag kang gagamit nito na mag-attract ng lover boy or kung anong partnership. Kasi ang una mong kailangan i-manifest is yung i-close yung deal. So, habang ginagamit mo ito is kailangan more on sa closing ng deal. So, huwag mo munang i-change. Kapag ka once na na-close mo na ang deal, so automatic na yun na yung opportunity mo na mag isip ulit ng specific na intention. Kung naghahanap ka ng partner, ng lover, so i-anoint mo ulit siya, gamitin mo ulit siya hanggat hindi ka nakakahanap ng lover. Kasi possible na maaring ang ilan sa inyo na gumagamit or meron itong ating Bote Natura, eh baka <clears throat> iba-iba ang intention nyo per gamit. So hindi siya ganon. Para mas ma-i-align or ma-solidify yung isang specific na intention nyo, focus lang muna kayo. Especially kung sabi natin hindi kayo spiritually inclined or hindi kayo nagpa-practice spiritually. So, wala kayong idea kung paano nagta-transform or nagmamanifest ang mga desires or mga petitions natin. So, ito yung i-advise ko sa inyo. So, focus sa isang specific na intention. <clears throat> Ayun. Ano pa ba? So, ang Bote Natura natin ay pwede siyang mag-attract ng mga opportunity, mga swerte, business, new opportunity sa business, new opportunity sa work. Tapos, ang Bote Natura din natin ay pwede siyang magbigay ng blessing. So, ibig sabihin, i-bless mo yung ibang tao gamit ito. Pwede rin ang Bote Natura natin ay connected din siya sa booster ng positive na emotions. So, for example, kung mahal ka ng tao at medyo natakpan siya ng galit, so pwede niyang i-boost or i-heighten yung love niya sa iyo. So, maaari ding magbigay siya ng second chance, ng new opportunity para makapag-usap kayo. So, ang ating Bote Natura, natura nga siya, so natural. So, iniiwasan natin ang manipulations at controlling ng situations o ng tao, especially kung involved ay ang emotions. So, lahat ng mga practitioners, medyo hindi nila, ito yung mga nakakaalam at aware sa cause and effect or yung sa karma na tatawag natin. Medyo sagrado kasi ang emotions na energy, so hindi mo siya basta-basta dapat kinokontrol or minamanipulate.
So, dapat hinahayaan mo siyang mag-flow ng natural. Kasi kapag ka once na kinontrol mo, so para kang tumingin sa araw ng direct gamit ang iyong mata. So, medyo maaari mag-cause siya ng pain, ng distractions or chaos sa isang tao na pinipilit na kontrolin ng emotions. So, ang gayuma natin is naglalast siya hanggat ginagamit mo. Yon. So, kapag hindi mo na siya ginamit, automatic mag-fade siya. Pero kapag ka once na na-close mo na ang deal at ayaw mo na siyang gamitin, so automatic nakasil na yung deal. So, nasa sa iyo na yon kung paano mo i-work out yung ibinigay niyang help sa iyo. So, ito pa yung isa niyong tatandaan na medyo maling sabi natin kaisipan. So, huwag kayong masyadong umasa sa Bote Natura or sa gayuma. So, paano hindi kayo aasa? Yung tipong parang aantayin nyo na lang na ihatid sa inyo or iharap sa inyo at ibigay sa inyo yung gusto nyo desire or intention nyo. So, hindi siya ganon. So, automatic, ang Bote Natura, ibuboost niya kung anong existing na emotions at mind mo. Tapos, kailangan kapag na-boost na, ikaw yung mag-a-act. Kasi ikaw yung nasa physical realm at ikaw yung may needs. So, ito din yung medyo isa sa mga maling practices na ito, based sa experiences ko at saka sa mga workings ko. Kapag ka once na gumawa ka ng gayuma at hindi involved ang client at love ang ating specific na desire or intention, tapos merong specific din na tao na tina-target. Tina-target in a sense na parang prospect mo na mahalin ka. So, kailangan kasama ka dun sa ritual. So, hindi pwedeng hindi ka kasama at ibibigay mo na lang ang gamit mo or gamit niya at hahayaan mo na lang na sila ang mag-create ng energy ng love na gusto mo. Unang-una, logic, tingnan mo muna kasi kung magka-level ba kayo ng love. At ano ang connections ng practitioner doon sa love life mo. So, medyo kapag ka walang connections at nagka-usap lang kayo online, so saan niya hihilahin ang love na kailangan mo? Kasi unang-una, medyo kung titingnan mo, working with the spells or the ritual, so magdodraw ka ng energy, kukuha ka ng energies ng love, personal bang love ng practitioner? Eh what if kung hindi siya in love that time?
Or sabihin natin na medyo may problem din siya sa love life. So, paano niya i-manifest ang love life na gusto mong i-manifest? So, bilang mga ritualist, so automatic kasi hindi mo pwede gamitin ang personal energy mo doon sa isang specific na desire na gusto mong i-manifest or gustong i-manifest ng tao. So, medyo magkakaiba kasi tayo ng frequency. So, ang mga ritualist, nag-a-assist, nagpa-facilitate. Yun, nag-open ng door para ilapit or marinig ng petitioner doon sa specific na spirit na maaaring mag-work doon sa client. So, ganun yung system, ganun yung proper na sequence or yung pagkakasunod-sunod or yung method or yung steps based sa experiences ko ah. So, medyo questionable kapag kahilingi ko lang ang payment at ang mga gamit at ako na bahala mo sa love life mo at ikaw matutulog ka na lang. So, medyo hindi siya applicable. So, parang questionable siya. Yun. So, wala pa rin kasi ako na-encounter na parang practitioner or yung ritualist ang bahala ng magmaniobra ng buhay ng isang tao. So medyo against yon sa natural order at saka sa natural law. So hindi kami pwede mangialam sa buhay ninyo. Pwede kaming magbigay ng spark, mag-motivate, yon, magbigay ng new opportunity or new doorway, at bigyan kayo ng enlightenment sa inyong kaisipan at sa inyong emotions kung ano ba yung mga dapat gawin at ano yung mga responsibilities at mga consequences na pwede nyo ma-encounter. So, ito yung mga talagang gawain ng mga practitioners or ng mga ritualist. So, medyo kung labas doon sa sinabi ko, so medyo isip-isip muna tayo. Yun, kasi hindi rin talaga mabilis ang pagkakaroon ng pera. So, kahit na 500 siya, alam ko ang pinaghihirapan natin yun or mahirap siyang kuhain. Tapos hindi ko rin ina-advise na kung ikaw ay isang estudyante at ikaw ay sabihin natin walang pera, eh aasa ka sa gayuma. So siguro kung may problem sa love life at financially hindi ka pa stable, so isang ano siya, isang topic sa iyo na kailangan mo muna i-focus at ibalik ang sarili mo doon sa ano ba ang dapat mong i-prioritize, ang pag-aaral at saka ang pagkakaroon ng maayos na trabaho. Kapag ka once na tingin mo nakakakita ka na at tingin mo eh yung mga obligations, mga bills eh nababayaran mo na at nagkakaroon ka mga extras, so saka ka mag-avail or mag-seek ng help doon sa mga ritualist. Pero kapag ka medyo hirap ka, huwag mo munang ipilit. Yun.
Tapos, ito din ay nagsisilbi rin natin protections. Yun. So, sa mga meron nito na nag-undergo ng spiritual diagnostic at sa mga nag-direct na bumili na lang at gusto na lang itry. So, ang ating Bote Natura ay nag-a-act siya as a detector ng negative. So, kapag ka once na nakasarado siya at biglang natapon or parang basa or bigla mo na amoy out of the blue yung scent, so binibigyan ka ng warning or alarm ng Bote Natura na may mga negative sa iyong paligid. So para maiwasan yon, maaaring lumabas ka or umalis ka doon sa specific na places. Pero kung hindi mo magagawa, sabihin natin, nagta-travel ka, nasa bus ka, hindi ka naman pwedeng basta-basta na lang bumaba, lalo na kung nasa NLEX or SLEX. So ang gagawin mo is mag-a-anoint ka, gamitin mo siyang pabango or anoint mo sa katawan or sa kamay, tapos iganon mo sa buong katawan. So ang isang purpose nun is maaring iiwas sa iyo yung negative energies or negative situations para hindi siya mag-manifest or maaring kung hindi man maiiwas yung impact niya sa iyo, mas malelesen. So kaysa grabe yung impact, so maaring malesen siya na maaring hindi mo maramdaman yung impact niya. So ganun yung isa sa benefit na ibinibigay ng ating Bote Natura. Yun. So kung meron man kayong mga specific questions pa or concern, so comment mo lang dito sa baba sa ating message corner. Yon, para may address natin kapag may time tayo. Medyo busy rin kasi tayo. So nag-offer din kasi tayo ng mga classes online. At may mga classes din tayo na ginagawa dito sa ating templo, dito sa Templong Anituhan sa Bulacan, tuwing linggo. Yon. Tapos, ayun, meron din tayong website, yung www.siadtala.com, para ma-update kayo at ma-inform kayo sa iba't ibang mga activities, services, and products at sa mga workshop natin. So, pwede yung bisitahin yung website natin. Salamat!